Hello Dreamers! Once again, ako si Angel, ang inyong lingkod Duray TV. So, sa video ko ngayon ay ibabahagi ko na naman ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shoutout po sa iyo, ma'am. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito, paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na unawain at tingnang mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition para dalhin kayo sa mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko. At para labis niyong maintindihan kung anong ibig sabihin ng inyong panaginip, ay panoorin niyo ang video na ito hanggang sa matapos. At kung ito ay nag-resonate, bawat isa sa inyo, please leave us a comment at huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. At sana sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat. Ang demon sa panaginip ay maaaring nag-represent ng iyong inner fears o di kaya ang iyong anxiety o di kaya ang iyong negative emotions na matagal mo nang pinipigil. Ang emotions na ito ay pwedeng mag-manifest sa iyo sa iyong panaginip bilang isang nakakatakot na monsters or creatures na nag-represent ng kanilang kapangyarihan over you. Ang demonyo sa panaginip ay maaari ding nag-symbolizes ng iyong addiction or vices na talagang kinokontrol na ang iyong buhay. Inirepresent nila ang negative influences na talagang pumipigil sa iyo para makuha mo or abutin ang iyong mga pangarap. Minsan, ang pagkakaroon mo din ng panaginip tungkol sa demonyo ay maaari ding nag-represent ng external forces katulad na lamang ng tao or sitwasyon na maaaring nagiging sanhi ng iyong emotional or psychological distress. Pwede din silang nag-represent ng mga challenges na iyong hinaharap sa buhay na talagang parang hindi mo na kayang lutasin. Pero lagi lamang tandaan na ang interpretasyon sa panaginip ay maaaring mag-vary depende na lamang sa iyong personal experiences at sa iyong emotion. Halimbawa na lamang, kung ikaw ay merong history about addiction, ang demons ay nag-symbolizes ng iyong struggle for addiction. Pwede din kung ikaw ay kasalukuyang nag-deal ng isang tao na mahirap Mahirap intindihin, ang demon sa iyong panaginip ay maaaring nag-represent ng tao na yan. Ang pagpatay mo naman ng demonyo sa panaginip can be a powerful metaphor para sa personal transformation at sa growth. Sa pamamagitan ng pagharap natin sa ating inner demons at pag-defeat natin nila, we can liberate ourselves mula sa kanilang grip at mabuksan ang mga bagong possibilities para sa ating future. Maging ito man ay ang pag-quit mo sa mga harmful habits, pag-pursue sa mga long-held dreams, o di kaya ay ang pagharap sa mga challenging situation. Ang panaginip na ito can inspire us to tap into our inner strength at resolbahin para mapagtagumpayan natin ang mga obstacle. To reinforce this message, ang panaginip ay maaaring gagamit ng mga vivid or mga dramatic imaginary katulad na lamang ng madugong laban or mga epic quest or mga nagiging bayani ka. Yung tipong mga ganon. Ang elements na ito can enhance sa emotional impact sa'yo and make it more memorable and inspiring. Halimbawa na lamang kung ang demonyo ay pinapatay mo sa iyong panaginip sa pamamagitan ng itak, bolo, or sword, ito ay maaaring nag-symbolize ng kapangyarihan sa isip or ang will to overcome negative thoughts and emotions. At kung sa iyong panaginip ay ang demonyo ay ginagamitan mo ng magical spell or gayuma, ito ay maaaring nagsadya sa importansya ng creativity or intuition sa paghahanap mo ng mga solution. Ang potensyal na pagbabago is a profound and empowering theme para ma-motivate ka at gumawa ng mga aksyon para ma-improve ang buhay. Sana nagustuhan nyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyo mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. At sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page ay i-follow nyo na Duray TV at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.